Yan. Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa lahat ng mga manonood ng ating um, lesson for today sa ating subject na Araling Panlipunan. Ngayon po ay tatalakayin natin ang Kabanata nine kung saan masisilayan natin eh, no, ang pananakop ng Hapones sa Pilipinas. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga Hapon ay naghangad na gawing bahagi ng kanilang imperyo ang teritoryo sa rehiyon. Isa na rito ang Pilipinas. Ngayon, um, ang layo nila, kasama ng kanilang mga uh, kaalyansa, no, ng mga kaalyansang bansa na kasama nila sa samahang na tinatawag nilang Axis Power. Uh, nakatulad na lamang ng bansang Alemanya at Italia. Ayun nga po, ang hangad nila o layunin ay um, gawing bahagi ng kanilang imperyo, eh, no? Ng kanilang kontrol sa ang kanilang kontrol ang rehiyon ng kanilang sasakupin o teritoryo. Ang naging katunggali ng Axis Power nito, eh, no? O ang samahan na ito ay ang tinatawag nating bansang aliado o Allied Powers. Ang samahang ito naman ay ang mga bansang nakilahok na nagbigay ng suporta upang labanan ang pananakop o ang layunin ng alyansa ng Axis Power. Yan. Talakayin po natin kung saan po nag-umpisa ang lahat. So, nag-umpisa po sa, ang lahat sa pagsalakay sa Pearl Harbor. Ang pagsalakay sa Pearl Harbor noong December eight, nineteen forty-one ay nagmarka ng isang mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng mundo. Uh, naging layunin ng mga Hapon, eh, no, o ng Allied uh, Axis Power na sirain ang puwersang pandagat ng Amerika upang ito ay uh, upang hindi ito maka-intervene. Ano ba yung Tagalog yung intervene? Makasira sa plano nila Sa ang Asia. Ayun. Sunod, uh, to. Ang pag-atake pa nga po nila sa Pearl Harbor ng mga Hapon uh, sa Hawaii ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga barkong pandirigma ng Amerika. Sumunod na pagsalakay na ito ay uh, matapos nila sa salakay ng Pearl Harbor, eh, no, ay sunod-sunod nila sinalakay naman ang mga base ng Amerikano sa Davao, sa, sa Cavite, Baguio, Clark Field at sa Zambales sa bansang Pilipinas. Ngayon, ano ang naging estratehiya naman eh, no, ng mga Amerikano? Noong December twenty-three, nineteen forty-one, ang mga Amerikano sa pamumuno ni Douglas MacArthur ay nagplano para sa kanilang susunod na hakbang upang mapanatili ang kanilang seguridad. Ito ay yung nagsilika sila eh, no? Yung mga pinuno at ang mga Amerikano sa isla ng Corregidor. Sumunod sa kanilang estratehiya, uh, no- noong December twenty-six, nineteen forty-one, idineklara, idineklarang Open City ang Maynila ni Panunong MacArthur. Uh, ito ay nangangahulugang hindi sila lalaban, uh, lalo na ang lugar na ito, para na din maprotektahan ang mga mamamayan at ang mga ari-arian. Ito ay ginawa para maiwasan or iligtas sa mga karamihan nila sa trahedya na nadulot ng digmaan. Sumunod, kilalanin po natin eh, no, ang papel ni Douglas MacArthur sa ikalawang digmaang pandaigdig o World War Two. Si Douglas MacArthur po ay isang mahalagang leader na militar ng Amerika noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kilala siya sa kanyang estratehiya at pamumuno sa laban sa labanan sa Asia. Ang mga kauna, ang ka, mga paun, tawag dito, mga pangunahing kaganapan noon ay ang pagsalakay at ang retreat. So, unahin natin talakayin eh, no, yung retreat. Matapos ang pagsalakay sa Pearl Harbor, umalis si MacArthur sa Corregidor at umurong sila sa Bataan kasama ang mga Amerikano at Pilipinong sundalo. Dito, pinagtanggol nila ang natitirang puwersa ng Allied laban sa mga pagsalakay ng mga Hapones. Uh, sumunod dito ay ang pagsama ng Pangulong Manuel Quezon. Eh, no? Sumama ang ating Pangulong Quezon sa Corregidor kasama ang, Mac, ang pinunong MacArthur. Pero nung umalis siya sa pangangalaga ng pamahalaan, nagtalaga muna siya ng mga tagapangalaga, mga representative, kumbaga sa pamahalaan kasi wala yung ating pinakalider sa ating pamahalaan. So, ang tinalaga niya para maging representative ng ating pamahalaang Commonwealth ay sina Jorge V. Vargas at si Jose P. Laurel upang pamahalaan ang mga gawain, ang mga gawain eh, no? Habang siya ay habang siya at ang mga lider ay nasa labanan. So tungkulin nila na ang naging tungkulin ng dalawang ito, si Jorge V. Vargas at si Jose P. Laurel, ay pangalagaan ang pamahalaan. Sila yung magiging responsable sa pangangasiwa ng mga gawain ng gobyerno para na din mapanatili nila yung kaayusan at seguridad habang ang mga leader o ang leader natin na si um, Pangulong Quezon ay nakatuon sa mga estratehiya sa digmaan. Ayun. Sumunod naman sa pangyayaring ito ay ang pagbagsak ng Bataan at ng Corregidor. Yan. Talakayin po natin. Wait, ang bagal ng slide. Ayan. Ano po nangyari no, nung bumagsak na yung Bataan na tong Corregidor? Sa pag-urong ng U S A F o U S A F F E ng pamahalaang Commonwealth sa Bataan, hindi natigil ang opensiba ng Japan sa pamumuno ni General Masaharu Homma. Ito ay nagdulot ng matinding labanan na nagpatuloy, uh, na nagdulot din ng pagsuko ng mga U S A F noong Abril nineteen forty-two. Dito, naging kontrolado na ng Japan ang karagatang Pasipiko kaya nahirapang makadaan ang mga sasakyang pandagat mula U S at Great Britain na siyang pinanggagalingan ng tulong ng U S A F. So, naharangan na nila eh, no, yung mga suporta na galing sa mga bansang to. Ayun yung mga suportang to, nasa kanila yung pagkain, yung mga uh, kailangan natin eh, no, sa labanan sa mga pananakop ng mga bansang Italia at Hapon. Kasama dito yung gamot, pagkain, mga sandatang kailangan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino o ng Allied Powers. Kaya nga po, lalo tayo nahirapan, um, tawag dito, labanan ng mga Hapones. So, ayan. Ah, okay. Nung yung mga kasi wala silang makain. Paano sila kakain? Paano sila maghahanap ng pagkain habang binobomba sila ng mga Hapones? Hindi na nila po magagawa yun kung wala pong tulong na ma- matatanggap galing sa mga Allied Powers po, sa mga, mga bansang ito sa Amerika at sa Great Britain. Dito din nagkalat yung mga sakit tulad ng diarrhea, malaria at avitaminosis.
Dagdag pa ang pagtatalaga kay General MacArthur ni P. Roosevelt, Presidente P. Roosevelt sa pamunuan ang komando sa Australia noong March eleven, nineteen forty-two, eh, no? Dito isa tong estratehiya matapos ang pagkatalo sa Bataan. Pinadala si MacArthur at uh, tinalaga siya sa Australia. At kung matatandaan nyo or kung alam nyo po yung pinakamahalag, uh, pinakakilalang phrase na binitawan ni MacArthur na I shall return. Ito yung naging pangako niya nung lumisan siya papuntang Australia, na isa tong pangako at naging inspirasyon para sa laban sa kalayaan. So, hindi lang po siya umalis, but he makes sure that we can um, overcome these challenges, you know. Nagsilbi itong inspirasyon sa mga Pilipino lumal- lumalaban sa pananakop ng mga Hapon. Ayan. At nung napilitan na nga po sumuko ang Hapon, ah, sa, sumuko sa mga Hapones si General Edward King. Ah, siya po yung commander ng Puwersang Bataan kasama ang seventy-eight thousand na sundalo noong nineteen forty-two. Um, dahil dito sa pagsuko na, uh, na ginawa ng general na ito, eh, no? Hindi tumigil uh, sa pagdepensa, uh, patuloy na pagdepensa nila Wainwright. So ilang serye pa ng pagbobomba ay naganap, na naganap, sumuko din naman sila. Kasi hindi kaya ng powers. Wala na tayong tulong na natatanggap sa Amerika, sa Great Britain, eh, no? Naharangan nga yung mga supply natin. So yung buong U S A F noong Mayo six, nineteen forty-two ay sumuko na sa militar ng mga Hapones. Ayan po. Kasunod ng pagsuko natin ay ang Death March. Sa Death March na to, lang. Sa Death March na to, ano po nangyari? Alamin natin eh, no? Sa, sa Death March na to, nangyari ang sapilitang pa- paglalakad ng mga Hapones uh, sa mga prisoners of war. Naglakad sila mula Mariveles, Bataan, patungo sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. So, sila yung, ang mga naglalakad na ito, tinawag natin silang prisoners of war. Ito mga prisoners of war, eh, no, madaming namatay sa pagod at gutom. Naglakad sila sa ilalim ng tu- tirik na araw. So, sobrang init, eh, no? Habang, habang sila ay naglalakad, wala silang pagkain, pagod sila. Um, mainit. Bukod sa mainit, may sakit sila at minamaltrato po sila. So, tinahak ng mga tawag dito, mga prisoners of war, ang eighty milyang ruta. Sobrang haba, sobrang layo. At dinaanan ang mga bayan ng Limay, Balanga at Orani sa Bataan at Lubao patungo San Fernando, Pampanga. Na makarating ang mga nakaligtas na bihag sa San Fernando ay isinakay sila At pinagsiksikan sa tren patungong Capas, Tarlac nga po. Dito sinapit nila ang Camp O'Donnell noong April fifteen, nineteen forty-two matapos ang anim na araw na paglalakad na tinaguri ang Bataan Death March. Ba't nga po siya tinaguri ang Bataan Death March? Kasi po, habang naglalakad sila, um, tinuri natin to kasi uh, in a way na they are walking through their death. Not, not, uh, tawag dito, hindi lang sila namamatay habang naglalakad, kundi patungo sila sa kamatayan mismo. Kasi nag, nagsasuffer na sila eh, habang naglalakad sila. Wala silang pagkain, wala silang pahinga, may sakit sila, minamaltrato pa sila. So, Death March po ang tinawag natin sa paglalakad nila, eh, no? Anim, biruin mo naman, anim na araw, wala pahinga-pahinga. Grabe talaga. Ang sinapit natin sa pananakop ng mga Hapones. Now, you may ask, ano na nangyari sa pamahalaan natin, eh, no? Ano kaya nangyari? Dito natin tatalakayin ang pamahalaang kolonyal ng mga Hapones. So dito, mapapatanong tayo, paano kaya pinamahalaan ng mga Hapones ang Pilipinas? So, sila na yung namamalakad, sila na, nasakop na nila tayo, sumuko na tayo lahat-lahat. So, ang pamahalaang kolonyal ng mga Hapones ay tinawag nating, nagkaroon tayo ng pamahalaang militar, kung saan isa sa mga layunin ng pamahalaang militar ay ang pagpapabilis ng pangangalap na mahalagang pinagkukunang yaman na kinakailangan ng mga Hapones para matustusan ang digmaan. Hindi naman po unlimited ang pera ng mga Hapones na ito. Siyempre may kailangan, may pagkukunan din sila dapat eh, no? May supply po sila dapat para po maituloy nila ang kanilang layuning sakupin ang mga rehiyon at mahawakan ng kontrol sa mga rehiyon nito. Kailangan po nila ng madaming supply na pagkain, um, ng kayamanan po. Dahil pag wala sila nito, hindi nila makakamit ang kanilang layunin. Now, ano po ang naging layunin ng pamahalaang militar? May tatlo silang layunin. Una ay ang panunumbalik ng kapayapaan at kaayusan. Sa ilalim, sa ilalim ng kanilang pamamahala sa ating bansa, ninanais silang magkaroon ng kapayapaan at kaayusan kung saan sila yung namumuno. So, sunod-sunuran pa rin tayo sa kanila. Uh, ayun. Ayon sa kanilang pamahalaang militar. Ang namamahala dito ay syempre yung mga sundalo po ng mga Hapones. Hindi po tayo kasi nga pamahalaang militar ng Hapones. Dito po ay no, sumunod nga po ay pagpapabilis sa pangangalap ng mahalagang pinagkukunang yaman. Pinagkukunang yaman, ano to, pera lang po ba sa bangko? Hindi lang po ito ang um, ka, ang tawag dito, ang pinangangalapan nila or pinagkukuhanan nila ng yaman eh, no? Pinagkukuhanan din po ng yaman ay ang agrikultura. Uh, sumunod sa agrikultura kung saan uh, mga trabahador, ayun, kukunin nila yung mga possible po yun. At uh, lalo na po yung mga pinagkukunan nating mineral, kung saan may ginto, pilak, at kung ano-ano pa. Sumunod ay ang pagtiyak, pagtitiyak na may sapat na pantaguyod ang mga true, ta- tawag dito, troops ng mga Hapones sa Pilipinas. Uh, troops po to, ito yung mga tawag dito, yung mga militar na, na ng Hapones sa Pilipinas, eh, no? Meron po silang pantiyak na um, tawag dito, kayamanan kung saan magtataguyod, matataguyod ang mga militar sa bansa Pilipinas para hawak pa nila, pa rin nila ang kontrol sa ating bansa. Now, um, moving on lang po. Uh, ayun, dagdag ko lamang po eh, no? So, ang pamahalaang pinamunuan, oh, wait lang. Ang pamahalaang militar ay ang pamahalaan na pinamumunuan ng kawani ng mga militar nga po, so ng mga Hapones. At ang pinakalayunin nila, one of the layunin or goals, ay ang pagkuha ng pinagkukunang yaman. So, dahil um, they are squeezing out yung mga kayamanan na meron tayo o pinagkukunang yaman natin, eh, no? Um, nagkaroon tayo ng kakulangan o paghihirap sa ekonomiya ng bansa. At nalabag dito, syempre, hindi lang karapatan ng pantao, kundi ang karapatan ng bansa natin mismo. Naghirap po tayo dahil po dito. Sumunod po ay ang ugnayang Pilipino at Hapones sa pamahalaan. Ang, ang ugnayang Hapon at Pilipino ay tumutukoy sa interaksyon ng mga tao sa Japan o Hap, mga Hapon at ng Pilipinas. Lalo na noong ikalawang digmaang pandaigdig, may mga um, sibilyan na nakipagtulungan sa mga puwersang Hapon. Habang ang iba ay bahagi ng ahensyang itinatag ng pamahalaang Hapones. Ang ugnayang ito ay naglalaman ng mga aspeto na pakikipagtulungan at hidwaan. So, hindi lang po tulungan na meron dito, kundi hidwaan na rin po. Dahil hindi po tayo um, totally sumasang-ayon sa kanilang pananakop sa ating bansa. Now, ano po nangyari, no? Pamahalaang kolonyal, sumunod. Nagkaroon po tayo ng Philippine Executive Commission, eh, no? Dito po, ang Philippine Executive Commission ay itinatag ng mga Hapones noong panoong noong panahon ng kanilang pananakop sa Pilipinas. Dito, hinihikayat ng mga Hapones ang mga leader ng mga Pilipino. Yung mga leader ng Pilipino, sila po yung galing sa asembleya ng pamahalaang Commonwealth. Hinikayat nila na bumuo Kokontrolin ng mga Hapones. Layunin nila ng mga Hapones na makamit ang buong kooperasyon mula sa mga Pilipino para mapanatili nila ang sinasabi nilang kaayusan. Ngunit, ito rin ay bahagi ng estratehiya ng mga Hapones upang patatagin nila eh, no, ang kanilang kapangyarihan at impluwensya sa bansa. Not only that they hold um, control in the government, but the overall um, hold or the control in the whole country of the Philippines. Ayun lang naman siya. So, next. Nangyari, naglag. Sorry. Ayan po. Asa na? Ang Central Administrative Organization. Ay, wait, um, wait lang. Ayan. So, nagkaroon po tayo ng mga kagawaran. Tama ba? Nasaan na ba tayo? Aray. Sandali lang po. Okay. Going back to our lessons, eh, no? So, nagkaroon tayo ng kagawaran sa pamahalaang kolonyal ng mga Hapones. Ang pambansang pamahalaan ay tinatawag na Central Administrative Organization na binubuo ng anim na kagawaran o departamento. Ito yung pananalapi, agrikultura at komersyo, edukasyon, kalusugan at kagalingan pampubliko, panloob o interior, hustisya at gawaing pampubliko at komunikasyon. Ano ibig sabihin nito, eh, no? Ang Central Administrative Organization ay pambansang pamahalaan sa ilalim ng pamahalaan ng kolonyal ng mga Hapones sa Pilipinas. Uh, binubuo ito ng anim na kagawaran. Katulad po ng mga sinabi ko at given na po siya sa ating P P T, no? Ang mga departamentong ito ay may iba't ibang tungkulin upang pamahala, pamahalaan ang mga aspeto ng buhay ng bansa. At ang mga kagawaran na ito ay naglayong magpatupad ng mga patakaran at serbisyo at bahagi ito ng strategy din ng mga Hapones. Para sa tingin nyo makakatulong talaga ta- sa atin to? Like, it will benefit us. Not only it will benefit us, but it also will benefit yung strategy na gustong makamit ng mga Hapones. Ito yung para mapanatili nga po ulit yung control at kaayusan ng kanilang kinasasakupan.
Sumunod ang pagtatag ng Ikalawang Republika ng Pilipinas. So, under sa pamamahala ng Hapones, eh, no? O sa kolonyalismo ng Hapones, ay natatag natin ang Ikalawang Republika ng Pilipinas. Um, una natin talakayin, eh, no? Ang Kalibapi o ito ay tina Kalibapi. Kalibapi means kapisanan ng paglilingkod sa bagong Pilipinas. Uh, ito ay nag-iisang partido pampolitika na umiiral sa Pilipinas noong pananakop ng mga Hapones. Ang layunin nito ay para mahikayat ng suporta para sa bagong pamahalaan ng mga patakaran ng mga Hapones. So, ayan. At under na rin sa ating ano, eh, no, tawag dito, ikalawang Republika ng Pilipinas ay nagkaroon tayo ng um, Preparatory Commission for Philippine Independence. So dito itinatag ito sa ilalim ng pamamahala ng Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig o World War Two. Uh, naging layunin naman po nito ay ang pagbalangkas ng bagong konstitusyon uh, ng Pilipinas bilang paghahanda sa ina- inaasahang kalayaan. Dito eh, no, na napapangasiwa natin yung mga konstitusyon na gusto nating makamit sa panahong um, makakalaya na tayo sa pananakop ng or kolonyalismo ng Hapon. Now, sa ikalawang um, Republika ng Pilipinas, ang pinakaunang um, naging pangulo natin eh, no, ay si Jose P. Laurel noong September twenty-five, nineteen forty-three. So, karamihan sa mga kasapi ng pambansang asembleya ay dating mga, ito yung mga dating opisyal ng pamahalaang Commonwealth, eh, no? Sa utos ng mga Hapones, sila ay pumili ng bagong pangulo mula sa kanilang hanay. At napili nga po nila at naihalal nating bagong presidente ng ikalawang um, tawag dito, ay nga po, ikalawang Republika ng Pilipinas ay si Jose P. Laurel. Yan po. At dyan po nagtatapos ang ating lesson sa Kabanata nine. So, ayun. Isasend ko na lang. Ayun. Yan po. Kung may hindi pa po kayo naiintindihan sa ating lesson ngayon, maaari po kayo magtanong at maaari po kayo magtanong sa susunod po nating pagkikita. At isulat nyo lamang po sa inyong papel or tandaan at sasagutin ko po yan sa ating next meeting. So, ay lamang po. Sana po ay marami po kayo natutunan at sana po ay mapanood nyo po na maayos itong ating um, diskusyon sa ating kasaysayan ng Pilipinas po. Ayan po.
Ayun lamang po. Maraming salamat sa pakikinig. Goodbye and thank you everyone.